Binigyan ng tiket o di kaya'y hinatak ng M M D A ang mga sasakyang iligal na nakaparada sa ilang kalsada sa Quezon City. Ang ilang residente sinubukan pang makiusap pero ang iba nakipagtalo pa. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Yung may-ari, nasa on the way na siya.
Kinausap na namin yung nagticket kanina.
Eh, paano, paano na yan eh? Kami naman
Hindi ba, hindi naman illegal naman na yung ginagawa nyo.
Hindi, hindi, hindi. Gago, binayaran na namin ito eh.
Hindi mo pwedeng ito yan. Hindi mo pwedeng ito yan.
Nagmamadali.
Nagkainitan ng mga lalaking ito at mga tauhan ng M M D A Special Operations Group Strike Force sa kalagitnaan ng clearing operation sa Barangay Veterans Village sa Quezon City. Itotow na dapat ang sasakyan na illegal na nakapark sa kalsada. Ilang minuto na kasi ang nakakalipas, hindi pa rin dumarating ang tunay na may-ari ng sasakyan. Pero giit ng mga residente, natikita na raw ang sasakyan kaya hindi na pwedeng itow.
Ah, bayaran natin ulit. Gusto mo? Sir, walang bayaran po dito mangyari. Eh, igalang niyo yung patakaran ninyo.
Dumating ang opisyal ng M M D A at kinausap ang dalawa. Maya-maya'y dumating na rin ang may-ari ng sasakyan. Hindi na itinuloy ng M M D A ang paghatak sa kotse, pero ilan pang sasakyang illegal na nakapark ang tinikitan.
May parkingan na po kami, kaya lang hindi ko lang mahatak yung table dahil nga mabigat po.
Opo. Okay.
Ang ilang residente agad ipinasok ang kanilang sasakyan sa kani-kanilang mga garahe. Pero may ilang pilit pang nakipagtalo sa mga tauhan ng M M D A. Ang sasakyang ito, dahil walang may-aring lumabas, hinatak na ng tow truck. Sa kabuuan, walong sasakyan ang nahatak habang dalawamput walo ang natikitan. Ang mga sasakyang walang lumabas na may-ari, pinagmulta ng two thousand pesos, habang one thousand pesos naman kung lumabas ang may-ari. Isinagawa ang operasyon matapos makatanggap ang M M D A ng reklamo sa mismong barangay. Ang lugar kasing ito ay nagsisilbing alternatibong ruta kung mabigat na ang trapiko sa EDSA.
It's a two-way street na lang po ito. So kung marami po naka-obstruct dito on both sides, kawawa naman po ang ibang mga motorista na dumadaan. Worst comes to worst, let's say magkaroon ng emergency, uh, sunog, I believe mahihirapan po ang ating mga emergency vehicles to respond.
Gumagawa naman na raw ng ordinansa ang barangay para solusyonan ang problema sa parking sa kanilang lugar. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.